Bisan magkamali ay pipingutin ko kayo. Nang magkamali ay uulingan ko. Si Shopi ang ano, mabantayan madaya. <laughs> Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto ko kape. Ang gusto ko ay susundin nyo. Ang magkamali ay ulingan ko. One. One, two. One, two, three. One, two, three, four. <laughs> Nagkamali siya. Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin nyo. Ang magkamali ay lalagyan ng uling.
Ikaw, hindi.
Ay, di na ako kanina magkamali. Nasa basa. Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin nyo. Ang magkamali ay uulingan ko. One. One, two. One, two, three. One, two, three, four. One, two, three, four. Sa akin siya naman nagkamali. Ikaw nagsala, bali. Atras. Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Ang lahat ng gusto ko ay susundin nyo. Ang magkamali ay ulingan ko. One. One, two. One, two, three. One, two, three, four. One, two, three, four, five. Ay, ikaw nagsala. Nga na ito, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin nyo. Ang magkamali ay pipingutin ko. One. One, two. One, two, three. One, two, three, four. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five, six. One, two, three.
Di na.
Talo si Papa ni Chubby.